Itong mga makina na to, noong na ako'y bumoto, tanghaling tapat, pinapaypayan nila.
Hmm.
So mukhang hindi <laughs> hindi pa nga ito ano eh compatible sa ano natin eh, sa klima natin. Oh, so mm.
Alam mo sagot dyan? Si Marcoleta.
Ah, oo.
Hindi, kasi, uh, kung, ah, sorry pala, senator na. Senator Marcoleta. Di ba nagbangayan kayo ni ano eh, ni, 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 ni Garcia eh, tungkol dyan sa di umano ha, alleged na merong uh, bangko o account itong si Garcia sa ibang bansa.
Ay, oo. Oo, ah.
Senador ka na ha? Tan- wag mong tantanan to. Ito'y pagkakataon mo na. Di ba?
Para kalkalin yan, oo.
Pagkakataon niya na.
Para kalkalin yan.
Oo. Kalkalin mo talaga ito. Ito ang ini-expect namin. Uh, una, maganda yung sinabi niya ito sa impeachment ni V P Sara Duterte. Una, yung proseso mali. So, hindi dapat ituloy. So, pag hindi na natuloy, kalkalin mo na ito as early as now. Huwag mo nang unahin yung iba. Ito na muna ang kalkalin mo. Kasi, kasi baka sinasabi ng iba, eh, hindi, sinasabi kasi ng iba, di ba dapat ang inuuna ng mga senador, yung pagkain ng taong bayan, bla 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 bla.
Dem- demokrasya to eh. Importante to.
Ito yun!
Equally as ano to.
Alam mo kung bakit?
Important.
Kaya tayo walang pera, wala tayong pagkain, walang produksyon, dahil naghahalal tayo ng mga maling tao sa gobyerno. Itama muna natin, ito ang pinaka-basic eh. More than anything else, itama muna natin yung paglagay ng ating mga leaders. Kasi para tayong tanga, gagawa tayo ng batas, gagawa na kung ano-ano, sino magpapatupad? Yung mga maling leader na, oo, na, na, ano nangyari?
Hahanapan ng butas.
Bakit? Nahalal? Dahil sa pera. Dahil sa dayaan. Oh. Eh tapos eto na naman, mantakin mo. Hindi ba tayo nahihiya nito? Every election may issue ng... Uh, at isipin nyo, sinabi ng NAMFREL, ha, ito yung first time na sobrang delayed talaga yung pag-transmit sa kanila, na hindi naman yun ang sinabi ni, ni Garcia.
Mm. Mm.
So talagang may, may malaki tayong problema dito. Oh, eh bakit ba kasi pinipilit yung lintik na makina na yan na sablay naman ang inilalabas? Di ba? Yun yung example ko eh. Halimbawa, oh, pag-asawa, Pilipino, ang lumabas, puti.
Hmm.
Mm.
Mhm.
Ano nangyari doon? May ibang pumasok.
Eh, ibig sabihin, oo, <laughs> meron ano, meron.
<laughs> Di ba? Di ba? I mean, ibang, I mean, may ibang pumasok sa relasyon.
Oo.
May nakasingit.
May nakasingit.
Eh, ganun ang lumabas eh. Ipinasok yung, yung ang binoto, etong Duterte, ang lumabas, puro komunista.
Iba.
O anong tawag mo doon? May pumasok na iba.
May salisi.
Oo.
Nasalisihan. Ako.
Nagsalisihan.
Delikado.
Kaya talagang importante yung manual count na nakasaad sa batas.
May pam...
Kung totoo man yan, medyo nakakaamoy tayo ng naglaglagan.
Mm.
Naglalaglagan na kasi Alam nila, delikado na. And start na yan.
Dep. Pero kung talaga mabait siya, pauwi niya si Duterte, patigil niya impeachment, magpa-drug test siya.
Hmm. Yun. Hmm.
Tapos sa istorya, yun lang yun eh.
Yun lang yun. Tatlo lang yan eh.
Tapos na yun. Oo.
Tatlo <laughs> yung kailangan mong gawin.
Actually, yan din ang hinihingi natin kay Imee.
Oo. Oh, gusto mong makuha ang simpatsya ng tao?
<laughs> Si Imee ulit, no?
Oh, ganun ang gawin mo.
Oo.
Pa-drug test ka, negative result, pauwi mo si Pangulo Duterte, total, ikaw naman na may pakanaan niyang buwisit ka. O tapos, itigil yung impeachment.
Mm.
Magtrabaho na kasi kayo.
Pero ako, partner, sa akin lang, ha? Ewan ko, ewan ko ha, sa akin lang naman to. Parang gusto ko ng impeachment.
Ayun na nga. Kaya ngayon ang sinasabi ni, ano, yun nga sinasabi ni V P Sara na gusto niya ng impeachment kasi pinaghirapan niyo to eh.
Parang maganda ito. Ha? Oo.
Pero sandali naman.
Hmm.
Huwag naman sana literal.
Na bloodbath. Ay, grabe naman. Engot ka na lang kung ililiteralin mo yan.
<laughs>
O, oo.
Huwag naman, huwag naman literal.
Pero siyempre kung
Baka naman magsaksakan doon sa loob ng Senado, magbabarilan.
masyadong bayolente, no? Masyadong bayolente daw ang mga Duterte.
Oo, huwag naman literal.
Alam mo, na-imagine ko kasi yung drama niya na
Ewan ko, napaka-engot na lang talaga kapag niliteral mo yun. Alam mo, kahit grade two, alam na hindi literal yun eh.
alam na yan eh, no? Oo. Pero nakakatuwa yan.
Hindi ba? Pero sabi nga nila, Bobo Cup nga yung <laughs> ano, uh, Bobo Week Cup.
Weak cap, weak cap.
Oh, tapos syempre, pag nag-hire yan ng tao, eh, same wavelength.
Oo, weak yan, weak.
Oh, kaya ayan, Diyos mio, tinan mo ah. Ang Pangulo nagsasalita na gusto na ng truce. Gusto na makipag-ayos. Tapos yung spokesperson mo parang asong ulol pa din. Nakagat pa din ng kagat. I mean, ano ba talaga? Kaya sabi ko sa'yo, tanggalin mo na yan si, ano, eh, si Claire Castro eh.
Oh.
Kasi yan ang panira eh. Yan ang panira sa masasamang balak nyo eh.
Sino ipapalit?
Ha?
Sino ipapalit?
Ewan ko. Eh.
Si John Magnus. <laughs>
<laughs> Grabe naman kayo.